Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto pa rin nga na po ni Stephen Curry na gumawa ng trade ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pinakabagong super team na mabubuo na ng Lakers dahil sa gagawin nilang trade sa Atlanta Hawks. Bagamat man nga po mga katrops maagang natambakan ng Golden State Warriors sa kanilang game laban sa Chicago Bulls, ay nagawa pa rin nga po nila na makuha dito ang panalo sa score na one forty to one thirty-one. Salamat sa nagawa nilang scoring run sa third quarter sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Klay Thompson na nagtala ng thirty points, Stephen Curry na kumuha ng twenty-seven points kasama na ang kanyang mga clutch three-pointer sa huling mga segundo ng kanilang laro, at si Jonathan Kuminga na kumana rin naman ng twenty-four points off the bench. Kaya dahil nga po dyan ay umangat na nga po sa eighteen wins at twenty losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga po ng pagkapanalo ng Golden State Warriors, ay inamin pa rin nga po ng kanilang superstar na si Stephen Curry na kailangan ng gumawa ng trade ang kanilang kupunan. Sa katunayan, sobrang nahihirapan pa rin nga daw po silang makakuha ng panalo sa kanilang mga nagdaang laro. Kaya kung gusto man nga po nilang lumakas ay wala nga po silang choice kundi gumawa ng pagbabago sa kanilang lineup. Kaya dahil nga po dyan ay mukhang oras na nga daw po upang gumawa ng trade ang kanilang front office, since lahat na naman nga po ng mga miyembro ng kanilang organisasyon ay gusto na makaangat ang kanilang team at manalo silang muli sa kanilang mga susunod na laban. Kaya dahil nga po dyan ay official na nga po pumapayag ng kanilang superstar na si Stephen Curry na gumalaw na ang Warriors sa trade market. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalita ang pinakabagong super team na mabubuo ng Lakers dahil sa gagawin nilang trade sa Atlanta Hawks. Isang araw lamang nga po nakakalipas matapos ang nakakadismay ang pagkatalong muli ng Lakers sa kanilang game laban sa Phoenix Suns, ay agad na nga na pong nakipag-usap ang kanilang front office, especially si Rob Pelinka sa koponan ng Atlanta Hawks. Gayong desidido at seryoso na nga po silang kunin sa isang trade ngayong season si Dejounte Murray. Yes, gagawa na rin naman nga po ng trade ang Los Angeles Lakers kahit ano man ang mangyari ngayong season, since gusto na nga po nilang maisaayos at mapalakas muli ang kanilang lineup. Ngunit ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng Atlanta Hawks, willing na rin naman nga na po sila na ibigay sa Lakers kahit anumang oras si Dejounte Murray sa tamang presyo. Ayaw rin naman nga po ng Hawks na malugi sa kanilang gagawing trade, gayong gusto rin naman nga po nilang makakuha ng magagandang trade package na maipapalit nila sa kanilang player. At base nga po sa isang N B A insider, maaari nga daw pong i-offer ng Lakers ang kanilang mga manlalaro na sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Christian Wood, at dalawang future first round pick upang makuha nga po nila sina Clint Capela at Dejounte Murray mula sa Atlanta Hawks. Sa ganyang paraan nga po ay makakabuo ng Lakers ng kanilang pinakabagong super team na bubuuhin nina D'Angelo Russell, Dejounte Murray, LeBron James, Anthony Davis at si Clint Capela na sigurado nga daw pong kakatakutan sa buong N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.